Kamusta kayo? Sobrang namiss ko kayo. Namiss ko yung mga ngiti nyo. Namiss ko yung palakpakan nyo. Yung sigawan nyo. Namiss ko yung mga bulong nyo sa akin, pambili ng gamot. Pambili ng para sa mga bata, sa eskwelahan. Namiss ko yung walang pambiling sapatos, walang pambayad ng kuryente. For the past 20 years, araw-araw, yun ang nadidinig ko sa ating mga kababayan. And I believe 90% puro mahihirap ang ating mga kababayan. Kaya mag-alala, nabuksan muli ang pintuan para sa inyo. Gusto ko magpasalamat sa TV5, Media Quest, the CEO and the President, Ma'am Jane Basas, maraming maraming salamat. Ma'am, thank you so much. Miss Shena Olaso, Ma'am Shena, thank you so much also. She's at the backstage, I think. Ayan si Ma'am. Sa mga bumubuo po ng bagong staff ng Wil to Win, sa mga tumanggap sa akin muli sa TV5, and most especially to the chairman, at kaarawan po niya ngayon, the most valuable person sa aming lahat, sa ating lahat. Kung wala ang taong to, walang Meralco, walang kuryente, walang tubig, walang telecommunication, walang TV5, walang Smart TV, o walang Smart, walang Talk and Text, walang PLDT, at marami pang iba. Our chairman, our boss, a good friend, Mr. Manny B. Pangilinan, sir, happy, happy birthday. Salamat po, Chairman. Kasi sabi ni Ma'am Jane, saka sabi ni Miss Shena, it's all up to MVP. Siyempre, lahat po kami dito, mga sundalo lang. Susunod kami sa mag-uutos. Sa lahat, alam niyo ba yung